Tag, tag.
Ayun, so nakapili na sila. Ganito yun. Alam niyo ba, itong mga to, dalawa sa mga members na nandito ngayon ay may chance na makuha pag so, sila yung kukuha ng consolation prize natin.
Ano yan?
Okay, so ito na mag-start na tayo. O, post na, 1, 2, 3, go!
Picture.
Okay, ang unang matatanggal sa ating Sorry. Miss Czech Republic! Okay, wala. Very good. Sorry. Ang pangalawang matatanggal. Oh. Kung alam ko alam, kung alam yun. Ang pangalawang matatanggal ay si Miss Philippines!
Sanga, sanga.
Gana!
One word, one word, one word.
Ikaw ba? Bye-bye, bye-bye.
One word. That explains your ethics. One word. Go! Major, major, two words yun.
Major lang, major.
Una, una. Okay, ang ating third victim ay si Miss Pakistan. Oh,
One word.
Yay!
very good.
Bobo, tatakbo ba? Bago!
Ito natin, ang ating fourth victim ay si Miss Afghanistan. Sino yun? Miss Tanzania! Ay, wala pa. Wala pa rin. Si Miss Mongolia, alis ka na.
Sorry.
Ang ganda pa naman. One word, one word. Wala na si Miss Chile.
Bye.
Oh, wala na si Miss Chile. Dead ma, dead ma, dead ma.
May nilalagay.
Miss Venezuela. Venezuela. Si Miss Bolivia. Meron si Miss Bolivia. Netherlands.
Bye!
Netherlands.
Five.
Neverland.
One word pa.
Anong country mo?
Si Miss. Oh my God!
Anong country?
Tatlo na lang sila natitira. Hindi ko makita na.
Hindi ko lang gagawin.
Mamaya na ako.
Hawak kamay.
Hawak kamay.
Birthday!
Go through.
Isang pinakamagandang post in the country. 1, 2, 3, go!
Yeah! Go!
Oh, ang galing.
Kailangan sa patali!
Ay, bakit hindi siya si Karen?
Dali, Beko!
Hindi ako makakapit.
Pinakamadungis. Okay.
Ah, sino ba pangit?
Ang dalawang bubunot ng ating dalawang
Kita na si Karen, dalawa sila makikita.
Si Karen!
Ang isa sa matatanggal sa kanila sa So, I think it's Uzbekistan! Oh, okay.
Miss Jamaica.
I'm sorry for the two of you, but we have prepared something for you, something not unusual. <laughs> Para sa ganitong program. Maraming maraming salamat sa pagsali, ha.
Pinatuloy pa rin po nila.
Tag-isa kayong bar. Maraming maraming salamat sa kayo. At narito na, teka lang, asa na yung raffle draw natin? Ang tatawagin ko ang ating raffle draw holder, raffle draw dancer, and wala na akong maisip pa, si Tolix!
Wala na, wala na talaga. <laughs>
Ana. Ang ating first consolation prize winner ay
Wow. Promising. <laughs> Opo, si Trudy.
Gumagano.
Tsaka si ano.
Star.
<laughs>
Para ano?
Anong number?
9,
Ay, ikaw na.
5, 1, 2.
Uy, akin yan!
Number 9512.
Wait.
<laughs>
Ano?
Okay, ano na? Kay second Karen.
Yeah!
Ako na.
9512.
Akin yan! Dahil tumigil, tumigil, tumigil.
Ana. Ah!
Ang second prize consolation winner natin ay si
Number 5013.
5013.
Hoy, alam niyo yung range nyo sa inyo.
Kaya yun.
Tandaan niyo.
Ano bang range yung akin?
Okay, tapos na yung ating pangalawang consolation prize.
May range yun, 6 to 200. Akin kasi 94 to 96. Kaya panalo na ako.
Dito muna kayong dalawa.
Yeah!
Ano?
Okay.
242.
Siya niya, siya niya.
Napulot!
Sige.
Okay, napulot!
Binayaran mo ba lahat?
Teka lang, dito muna kayo, Karen. Kamusta naman yung, madali ba yung pagbebenta niyo ng ticket? Gaano, kung hindi madali, gaano kahirap? Karen, ilang ticket ang nabenta mo naman?
100.
600. Wow, palakpakan natin si Karen for selling 600 tickets.
Oo, yung trophy sa kanya na lang.
Oo nga, dahil nahirapan ka, kay Karen na lang itong trophy. Congratulations, marami na benta mo. Congratulations. Ayun, so doon na kagad tayo sa apat na
Oh, marami na yung trophy eh.
Yabang din naman.
grand prize winner ng 480 layer cake. Okay, may I call on all the officers, Godfrey, Marcelo, and Sai.
Hindi mo tingin naman ako nakawan.
Ayan.
Wala mabunot ako.
Kami yung bumunot ng four consolation ng grand prize winners natin for today, for tonight. Okay, Lolis, asa ka na? With the dance steps, please.
Ayun!
Very good, very good.
Diba?
Okay, guys, na.
9512.
Okay. <laughs> Lumalaban. Joke lang. Joke lang. Okay,
<laughs>
Para sa magkapatid.
Ang first grand prize winner natin ay si number
1!
Okay, oh my God, 3, 2, 2, 1.
3, 2, 2, 1.
Yun. Anong number? Okay, iwan ko muna natin. Ang second bunot natin!
Yeah!
Ay, gusto rin ng bago. Void, void, void. Void lang, void lang.
Okay, ang ating second grand prize winner number 2.
Go.
Number 5, 3, and 7.
Ano daw?
2, 5, 3, 7.
5, 5, 2, 5, 3,
Sa range ko yun.
Sa akin.
7. Ang second. Talaga?
<laughs> Hindi, alam ko saan.
Duga parang ang duga ng mga natin.
Kaya, check ko nga.
Binibiling ko yung mukha niyo mabuti.
2, 5.
Oo nga. Tara, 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 tara.
2, 4. Ano?
9, 9, 4.
Ano daw? Ano daw?
Go, Tolly.
5, 3,
Go, Tolly.
Sa'yo ba yun?
Go, Tolly.
Sa akin.
Go, Tolly. Go, Tolly. Go, Tolly.
Ayan, o, ano?
Ako naman yung number ng ating third.
Hindi naman binenta.
Ha?
5, 5, 1, 2. Yeah.
Bading bading talaga kuya.
Babae.
Sino yung babae naman?
Sino?
Sino yung babae naman? Si Jeff!
Okay! Woo!
Ang sarap! Ako naman!
Babae-babae, ang ganda!
Third ng people. Akin kayo nag-iisa.
9, 2.
Para ito patay.
Relax lang.
9, 4.
Sa akin naman! Grabe, grabe!
What?
May nalaglag.
Wait, ito lang bibig.
May malaglag, may malaglag.
Teka, hindi yan, hindi yan.
Ano number yan?
Hindi yan, hindi yan.
Ibig mo kanta sa
May mga ticket yung binili.
1, 2, 3.
Ay! Sayang naman yung mga yan, di nila bubunot.
Ano nakuha?
Ang nabunot ko ay si 6667.
Ayan, wow!
Baka po pag nakita yan ng mga bumili, sabihin nila, eh, lang pala ni Yan.
Hindi be, hindi.
Ayan, doon na, third na.
Yan, lahat na.
Last na.
Wala conspiracy.
Last one, last one.
Gusto ko ng That's one. The square of.
Eh, ikaw mo naman yung cake mo.
Send ko na ba kayo sa sayaw niya?
The square of 2,000 plus
Namin
Sige, sagutin mo.
Sabi mo ba tip?
pi r squared.
Hoy, mas
<laughs>
Plus 22.
na!
Ano daw? Ano daw? 1 plus 1 times the gravity of the Earth
At ang ating last winner ng
May
times
brown cake natin.
Yeah!
Grand prize. Oh my God, nanalo ng 18-layered cake.
10, 10,
Ay, grabe.
Ay, hindi.
Grabe.
Number 4438.
Oh. Kasi niya ko rin.
Oh.
Bakit oh? Teka lang.
Oh.
Mabait po kasi yung number ng
Dahil lang, nagpupunta tayo.
Ayan.
Eh, napunot ako!
9512.